Good morning, mga kamas. Tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan eh. Papakita ko sa inyo yung mga manok dito. May nakita pa tayong dalawang kalapate rito bumababa, mga kamaster. Ganda ng kulay oh. Milky tsaka checkered oh. Wala lang singsing oh. Siguro nakawala ito. Kaya nakawala oh. May mga manok dito, mga kamaster, mga golden, nagaganda oh.
Eh, 5 to 6 kilos lang eh.
Ah. Mga kamaster oh. Ito, Peruvian pala ito, Peruvian. Mga talisay oh. Yan pa, ang gandang hene oh. Ganda lemon sweater oh. Gandang talisay oh. Hene rin pala ito, ano? Ano ba linyata na hene mo, kaibigan? Gandang hene oh. Black na hene. Anong linyata niyan?
Black McRae.
Ah, McLean.
McRae.
McRae. Ere, Black McRae na hene oh. Black McRae na hene, mga kamaster.